Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong umaga ay mayroon akong ipapakita sa inyo. May good news ako. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang itlog ng itik ko. Ayan oh. Lalaki mga boss oh. Grabe oh. La, uh, ito pa yung extra large yata ito mga boss. Ayan oh. Ang lalaki. Ayan oh. Lalaki talaga mga boss. Ayan po. Ang lalaki oh. Saka umabot na sila ngayon ng minsan forty piraso kasi yung babae ko na itik ay forty-three. Minsan po abot ng forty na itlog araw-araw, thirty-five, ganun, thirty-seven, thirty-nine, ganun po yun. Saka good news mga boss, sa pang good news ay dumating na yung aking uh, machine, panggayat ng mga kangkong, kahit anong dahon mga boss, ayan oh. Yan po. Dalawang blade yan, pa-cross, tinanggal ko lang yung isa. Isa lang ginamit ko. Ayan oh. Tawag dito po ay shedder or chopper. Tingnan mo yung kinain niya boss oh. Yan oh. Yan po. Yan. Ang ganda ng kinain niya mga boss oh. Hindi na ako mahirapan pa sa gayat-gayat mano-mano. Ay ito na eh. Galing Shopee. Nasa ano to eh. three thousand four hundred sixty-seven po. Dala shipping na. Kaya kung may, kay, may ano kayo, marami, marami, pag maramihan yung mga alaga nyo, eh, bibili na kayo ng shedder machine. Shopee lang po yan. Kaya pupunta tayo doon sa ating itikan ay maingay na. Update tayo. Nasa sapa sila mga boss oh. Nasa sapa sila. Pati yung second batch ko ay magpo-performance na ngayong katapusan. Ayan sila oh. Naliligo, nagswiswimming. Ayan oh. Nasa tabi kasi yung ano ko, nasa tabi ng sapa yung mga itik ko, kaya lamang ako. Yan sila oh. Yan sila nag-aabang. So, busog pa to sila mga boss. Hmm. Ito po yung nangingitlog ko. Yan oh.
Swimming sila. Ingay! Ito yung sapa. Ah, di ba? Ang linaw ng sapa ngayon mga boss dahil tag-init. Hindi ko pa ano, hindi ko pa sila pwede pakawalan sa palayan. Ani na nga, tag-ani na nga. Eh, walang tubig eh. Walang tubig yung palayan namin dito mga boss. Ah, malayo yung irrigation, tapos sinarado na ng irrigation. Kaya hindi ko muna pakakawalan. Dito lang muna sila dahil may tabi ako ng sapa. Total, yung mayroon naman naman, mayroon na naman akong machine eh. Kaya hindi na ako magayat-gayat. Haluan ko lang ng darak at saka feeds or palay. Yun, harvest na kami ng palay eh. Ayan oh. Hindi pa nga sila nakaubos ng pagkain eh. Ayan oh. May palay yan. At saka yung mga sisiw ko mga boss. Mayroon tayong maraming ano. Ayan oh. Ito yung bagong area ko mga boss. Ayan sila oh. Hello. Hmm. Nagparami ako ng native chicken at saka black australorp mga boss. Dahil yung native chicken sa amin ngayon dito ay mahal. two fifty ang kilo. So dito naman tayo sa kabila, mayroon pa akong sisiw na maliliit, maliliit konti. Ayan po sila mga boss oh. Ayan oh. Ang dami niyan mga boss. Yun oh. Yun. Yung mga itim na yan mga boss. Mga black australorp po yan yung mga itim ko. Kasi mayroon din naman akong nangingitlog na doon, oh, yun oh. Pupuntahan natin yung black australorp ko nangingitlog. Parang may itlog na yata eh. Hi Black, yan oh. Mm-hmm.
Oh, wow! Ayan po oh! Wow naman! O, di ba? Ang daming itlog mga boss. Ah, sipag mga itlog tong tatlong Black Australorp to eh. Kaya enjoy pag may farm ka mga boss. Kahit maliit lang muna ng farm mo. Enjoy po. Lalo na pag mga araw-araw mag-harvest ka na ng itlog. Ayos na ayos, saya, masaya, mawawala yung pagod mo. Saka hanggang dito na lang po mga boss. Kung nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po. Don't forget to subscribe my channel.